D B P Iriga pansamantalang inilipat sa loob ng government complex ng lungsod. Alamin natin ang buong detalyes kay Juan Carlos Aguirre.
Pinasinayaan na ngayong araw ang operasyon ng bagong opisina ng Development Bank of the Philippines Iriga City sa bago nitong lokasyon sa loob mismo ng Iriga City Government Complex sa Barangay Santa Cruz nitong lungsod. Kanina, naging panauhin pa sa pagbubukas ng D B P Iriga ang alkalde ng lungsod na si Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva na ikinatuwa ang bagong opisina at tanggapan ng nasabing bangko. Ayon kay Ginoong Nomerlito Watson, ang Vice President O I C ng Branch Banking Group ng Bicol, bukas ang tanggapan ng bangko simula ngayong araw tuwing Lunes hanggang Biyernes, simula alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Mayroon ding automated teller machine o A T M ang bangko para naman sa karagdagang convenience ng mga tagapagtangkilik nito.
Ayun po, pinapaalam po namin sa lahat po ng tagapagtangkilik po or customers po ng D B P or Development Bank of the Philippines Iriga Branch. Nandito na po kami sa commercial complex po ng ating local government unit ng Iriga City. Bukas po ang ating uh, tanggapan, ang D B P Iriga City Branch, mula po alas otso trenta ng umaga hanggang alas tres trenta po ng hapon.
Ang lokasyon ng D B P Iriga pansamantalang inilipat para bigyang daan ang ekspansyon ng bangko sa dati nitong lokasyon sa itinatayong five-story semi-commercial building sa Barangay San Roque nitong lungsod. Sakaling matapos ang naturang gusali, ililipat muli ang D B P Iriga sa dati nitong lokasyon. Para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, ito si Juan Carlos Aguirre, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.